Sa disyerto, maraming hayop. Isang sandali ng kapabayaan at maaari siyang maging pagkain ng mababanggas na hayop. Kung wala ang kanyang avatar, ang kanyang cultivation ay magiging katumbas ng ikasyam na antas ng Quenched Body Realm sa pinakamaraming, kayang gawin ang mga kakaibang trabaho ngunit hindi para sa paglalakbay. Sa pag-iisip na iyon, huminto si Yu Shangrong. Umupo siya nang nakakross ang mga binti, inaktibo ang kanyang primal energy at sinugpo ang pagkalat ng Lilang Gu Sorcery. Habang kinokontrol ang kanyang paghinga, napaisip siya. Isang araw at isang gabi ang lumipas ng mabilis. Muli niyang ipinatawag ang 100 Tribulation Insight Avatar. Ang bilis ng pagkalat ng mga lilang batik ay talagang bumagal ngunit ang pagsupil na ito ay parang isang mabagal na gumaganang lason. Buong gabi siyang nag-iisip ng mga pamamaraan ngunit walang makahinto sa pagkalat ng Gu Sorcery na ito. Napakaraming taon ang lumipas, namumuno sa mundo ng cultivation. Bilang Sword Demon, ito ang unang pagkakataon na naramdaman niya ang labis na kawalan ng pag-asa. Patuloy siyang umupo ng nakakrus ang mga binti, kinokontrol ang kanyang paghinga at nag-iisip ng solusyon. Sa ikalimang araw, muling ipinatawag ni Yu Shangrong ang kanyang avatar. Ang trono ng Golden Lotus ng 100 Tribulation Insight ay halos ganap ng infested. Marahil ay ang matinding presyon ng Golden Lotus na nasa bingit ng ganap na pagka-infested ang nagdulot ng isang nakakatakot na pag-iisip na biglang sumabog sa isip ni Yu Shangrong, putulin ang Golden Lotus. Isang nakakatakot na pag-iisip. Alam na alam niya ang mga kahihinatnan ng pagputol ng Golden Lotus dahil ginamit niya ang Longevity Sword para putulin ang hindi mabilang na avatar, Demon Zen Avatars, The West Sect Avatars, Confucian Heavenly Force Avatars, Buddhist Golden Bodies. Anuman ang uri ng avatar, kapag pinutol ng isang Heaven Tier weapon ng walang pagbubukod, malubha silang masisira. Kaya ang pagputol ng Golden Lotus ay hindi naiiba sa pagpapakamatay. Nang maisip ito ni Yu Shangrong, nanginginig ang kanyang mga daliri. Sinubukan niyang hawakan ang sakuban ng Longevity Sword. Sa wakas, isang henerasyon ng Sword Demon ang kinabahan. Nanatili si Yu Shangrong sa posisyon na ito, walang galaw. Sinuman sa sitwasyong ito ay kailangang pag-isipan itong mabuti. Hindi lang ang posibilidad ng kamatayan, kahit na malinaw na sinabihan ka na ang pagputol ng iyong mga binti ay magliligtas ng iyong buhay, maglalakas loob ka ba? Mayroon ka bang lakas ng loob na iyon? Si Yu Shangrong ay nahaharap sa ganoong pagpipilian. Bagamat hindi ito kasing brutal ng pagputol ng kanyang mga binti, ang pagputol ng Golden Lotus ay mahirap tanggapin. Para sa isang cultivator, ang cultivation ay isa pang buhay. Kung walang cultivation, ang isang tao ay pilay, hindi naiiba sa pagiging patay.
Sa madilim na fragrant grass tomb, hinawakan ni Yu Shangrong ang kanyang sakuban, paminsan-minsan ay itinatago ang longevity sword sa pamamagitan ng kanyang hinlalaki. Ang tunog ng longevity sword na patuloy na kumukusko sa kanyang sakuban ay napakalinaw at nakakabangag, parang isang berdugo na patuloy na nagpapatalas ng kanyang kutsilyo. Nananatili siya sa posisyon na ito halos buong gabi. Hindi na itinulak ni Yu Shangrong ang kanyang hinlalaki. Ang lahat ay nakatakda. Marahil nang umalis ako sa Witch Salty Mountain noong bata pa, lahat ng wakas ay nakasulat na. Nakakatakot ba ang kamatayan? Kung walang cultivation, mamamatay siya balang araw. Malakas na itinulak ni Yu Shangrong ang longevity sword gamit ang kanyang hinlalaki, mas matindi kaysa sa anumang oras noon. Lumipad ang longevity sword sa ere. Kalmado ang mukha ni Yu Shangrong. Tumayo siya at kinuha ang longevity sword. Kasabay nito, nilinaw ng 100 Tribulation Insight Avatar ang buong Fragrant Grass Tomb. Hindi man lang siya tumingin. Malakas niyang inihampas ang longevity sword. Minsan, ang paghampas ng espada ng may puwersa ay hindi lang para patayin ang kalaban. Pagkatapos ihampas ang espadang ito, walang pakialam na tiningnan ni Yu Shangrong ang 100 Tribulation Insight Avatar. Ang lilang Golden Lotus at ang itaas na bahagi ng avatar ay nahati sa dalawa. Isang kalahati ang umakyat, kahit sa ganoong sitwasyon, ayaw ni Yu Shangrong na masyadong maging gusot. Itinaas niya ang kanyang kamay at pinindot ang ilang acupoint sa kanyang dibdib. Umupo siya nang nakakross ang mga binti. Sa sandaling umupo siya, namutla ang kanyang mukha, nababalutan ng malamig na pawis. Bumagsak sa lupa ang ibabang bahagi ng avatar at nawala. Pumasok ang itaas na bahagi sa kanyang katawan. Agad na nagbago ng malaki ang kanyang energy center at energy sea, na parang isang tsunami na marahas na umuugong. Gaano kalakas ang isang tao? Kapag malapit na sa kamatayan, kaya pa rin niyang mapanatili ang kalmado na pag-uugali, walang pagbabago ang ekspresyon, determinado at hindi sumusuko. Ganoon na lang, ang kanyang buong pagkatao ay parang inihaw sa isang bulkan. Lahat ng kanyang primal energy ay tila nawala ng angkla, nagwawala kung saan-saan. Nanatili siyang tahimik na parang bundok, nagtitiis ng may malaking kahirapan. Lumipas ang oras, hindi niya alam kung gaano katagal. Naramdaman ni Yu Shangrong na naroon pa rin ang kanyang kamalayan at bigla siyang nagmulat ng kanyang mga mata. Ang kanyang cultivation ay nagsimulang bumagsak. Mula 8 dahon, bumaba ito sa 7 dahon. Pagkatapos, bumaba ito sa 6 na dahon. Dahan-daang nawala ang primal energy na nakaimbak sa kanyang energy center at energy sea. 5 dahon, 4 na dahon, 3 dahon, 2 dahon, 1 dahon. Sa wakas, dumaloy ang dugo mula sa sulok ng kanyang bibig.
Ngunit hindi nawala ng pag-asa si Yu Shangrong dahil dito. Sa halip, isang ngiti ng kasiyahan ang lumabas sa kanyang labi. Bagamat malubha ang kanyang sugat, bagamat nawala ang mga dahon ng lotus, buhay pa rin siya. Kung wala ang Golden Lotus, natural na walang bilang ng dahon. Ito ay nasa kanyang inaasahan din. Usapin lang ito ng muling pagbubukas ng mga dahon. Ang kanyang boses sa Fragrant Grass Tomb ay may kumpiyansa at malakas. Ang lahat ng kaluwalhatian ay naging alaala. Ang tagumpay o kabiguan sa buhay ay walang iba kundi ang muling pagsisimula. Samantala, sinabi sa lumilipad na liham ni Jiang Aijian na nagpadala na ng tropa ang pamilya ng hari sa Liang State. Ang mga cultivator mula Lulan at Gentle Edge ay sumugod din. Sa napakatalinong kaisipan ni Siwuya, imposible na hindi niya nakalkula ang puntong ito. Kailangan pa rin niyang matiyagang hintayin ang pag-unlad ng sitwasyon. Hindi nagsalita si Lasho ngunit tiningnan ang merit point sa interface. Para mahuli sina Siwuya at Yu Zhenghai ngayon, kailangan niya talagang obserbahan ang mga pagbabago. Merit points, 17,900. Marahil ay sanay na siya sa mga routine ng system, matagal nang nagtiis si Lasho na wala ng pasensya. Kalmado lang siya. Ito ay 100,000 merit points lamang, dahan-dahan lang siyang mag-iipon. Nang makitang hindi tumugon ang kanyang master, magalang na umalis si Ming Shuren sa pangunahing bulwagan. Muling hinawakan ni Ming Shuren ang lumilipad na liham ni Jiang Aijian at dumating sa pangunahing bulwagan. Nang makitang nagpipinta ang kanyang master, nangangahulugan iyon na maganda ang mood ng kanyang master. Medyo naglakas loob si Ming Shuren at direktang sinabi, sabi ng lumilipad na liham ni Jiang Aijian na sinadya ng pamilya ng hari na ibigay ang Yi State at ipinadala ang ikaapat na prinsipe na si Liu Bing sa Liang State upang sugpuin ang rebelyon. Gayunpaman, tila nauna nang inaasahan ni Siwuya ang resulta na ito. Sinadya ng mga sekta ng impyerno sa 9 na estado ng Great Flame na magdulot ng kaguluhan. Ngayon, nagkakagulo ang mundo. Ang dalawang alagad na traidor na ito, gusto ba talaga nilang magkagulo ang mundo? Kaya ba nilang kalabanin ang Divine Capital? Walang nakakaalam. Kung si Yu Zhenghai lang, marahil ay hindi ito uubra. Ngunit sa tulong ni Siwuya, mas malaki ang mga variable. Ang darknet na pag-aari niya ay napakalawak na hindi kapani-paniwala. Maging si Jiang Aijian ay kailangang mag-ingat dito. Sino ang hindi matatakot sa kanya? Hindi ba nabanggit ni Jiang Aijian ang tungkol sa pagre-research ng pamilya ng hari sa Nine-Leaf Stage? Hindi. Kung gayon, paalalahanan mo siya. Sumusunod ang alagad. Master, ang lumilipad na liham ni Jiang Aijian. Diretso sa punto. Sabi ni Jiang Aijian na sinamahan ni Princess Yuning ang ikaapat na prinsipe sa ekspedisyon sa Liang State.
Inatake ang Underworld Sect mula sa magkabilang panig. Mukhang hindi sila nakatakas. Huminto si Lasho, itinigil ang kanyang panulat. Sa isang casual na kaway, ang lumilipad na liham sa kamay ni Ming Shiren ay lumipad patungo sa kanya. Sa kakayahan ni Siwuya, hindi siya madaling mapapalibutan. Princess Yuning. Isang babae lang si Princess Yuning, bakit siya sasama sa Liang State kasama si Liu Bing? Bigla, narinig ang boses ni Zhu Honggang mula sa labas, napakalakas. Nagbibigay galang ang alagad sa guro. Nang marinig ang boses ng taong ito, hindi maipaliwanag na nena si Ming Shiren. Ikawalo, kung may sasabihin ka, sabihin mo agad. Kung may utot ka, ilabas mo na. Tumawa si Zhu Honggang at sinabing, "Guro, alam ko ang tungkol sa Princess Yuning na ito. Gusto ni Princess Yuning ang pangpitong senior brother. Narinig ko lang ang pangpitong senior brother na binanggit ito minsan. Wala na akong alam pa. Isang lumang pag-ibig. Hindi nakapagtataka na nakatakas siya mula sa kamay ni Han Yuyuan. Hindi nakapagtataka na napakarami niyang alam tungkol sa mga usapin sa palasyo. Hindi nakapagtataka na napilitan niyang magtago si Jiang Aijian sa Evil Sky Pavilion. Kaya may isang prinsesa na sumusuporta sa kanya. Hindi ko naisip na ang matandang pangpito, na mukhang napakaamo at pino, ay talagang isang banal na hayop. Parang medyo mapait, parang huni ng isang nag-iisa." Tiningnan ni Duan Musheng si Ming Shiren, pagkatapos ay huminga at pinunasan ang kanyang Overlord Spear. "Maganda ba si Ate Yuning? Hindi ko pa siya nakikita." Huwag kang magtanong, little junior sister. Hindi simple ang usaping ito. Kailangan itong maging isang patibong na sinadya ni Old Seventh. Hinaplos ni Lasho ang kanyang balbas, tumango sa pag-iisip. Mayroon akong dalawang pinahusay na cage binding na natitira at isang lethal strike. Sapat ang aking extraordinary power. Sapat na ako ngayon para hulihin sina Siwuya at Yu Zhenghai. Ang tanong ay, saan sila lilito? Pagkatapos ng sandaling pag-iisip, tiningnan niya si Ming Shiren at sinabing, "Kung ikaw si Siwuya, ano ang gagawin mo?" Kung ako si Siwuya, hindi ko ilalagay ang sarili ko sa panganib. Ngunit maaari kong gawin ang kabaligtaran. Kung may nangyayari sa pagitan nina Old Seventh at Princess Yuning, baka talaga siya magpakita sa Liang State. Tungkol naman kay eldest senior brother, hindi siya madaling mahulog sa mapanganib na sitwasyon. Sa tingin ko, gumagawa ng paglihis si eldest senior brother. Tumango si Lasho, iniisip na may katuturan ito. Pagkatapos ay tiningnan niya si Zhu Honggang at sinabing, "Ano sa palagay mo? Ako ang tinatanong mo. Kung ako si seventh senior brother, kailangan kong agad na bumalik sa Evil Sky Pavilion, lumuhad sa iyo ng masunurin at magbigay galang upang humingi ng tawad.
Sinipa siya ni Ming Shiren. Umiwas si Zhu Honggang sa tabi, sumisigaw sa sakit. Nagsasabi ako ng totoo. Hindi nilayon ni Lasho na sisihin siya ngunit si Siwuya ay hindi si Zhu Honggang. Dahil pinili niyang tulungan si Yu Zhenghai at kalabanan ang imperial na hukuman, dapat may dahilan. Gayun din, ang pag-alis ni Yu Zhenghai ay medyo katulad ng kay Yu Shangrong ngunit napakaiba. Lahat ng ito ay malalaman lamang pagkatapos matagpuan ang memory crystal. Batay sa impormasyong ibinigay ni Yu Shangrong, dahil isinara ng orihinal na Lasho ang bahagi ng kanyang memorya, nangangahulugan ito na hindi niya gusto ang memorya na ito at natural na hindi niya hahayaan na malaman ng iba kung saan ito inilagay. Si Siwuya ang pinakamatalino sa siyam na alagad. Kung hindi niya alam, mas imposible para malaman ng iba. Sa tingin ko, baka pupunta talaga si 7th Senior Brother sa Liang State. Bakit? Nagkaroon ba ng biglaang pagkaunawa si Little Junior Sister ngayon? Kutob, baliw ka, bakit mayroon akong ganitong kapatid? Bakit mayroon kang ganitong kutob? Kung talagang tinutulungan siya ni Sister Yuning sa lahat ng oras, hindi niya magkakaroon ng puso na makitang mahulog siya sa kamay ng mga dayuhan, hindi ba? Mas mabilis siyang tumakbo kaysa kanino man. Sa pagkakataong ito, mas gusto niyang paniwalaan ang paghuhusga ni CIU Honor. Bagamat ang kanyang paghuhusga ay batay sa simpleng relasyon ng tao, madalas na ang mga simpleng bagay na ito ang bumubuo ng isang nakamamatay na kahinaan. Mula pa noong sinaunang panahon, ang mga bayani ay palaging may kahinaan sa magagandang babae. Ganoon din ba si Siwuya?